Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bilang isang guro sa wikang Filipino, nakakatuwang marinig na ang aking mag-aaral ay mabilis nang magbasa, um, alam ang kanyang binabasa at may ekspresyon sa kanyang pagbabasa. Sa makatwid, ang mag-aaral ay may tatas sa kanyang pagbasa. Ano nga ba ang kahulugan ng tatas sa pagbasa? Ang tatas ay ang kakayahang bumigkas at magpahayag ng maayos sa mga salita. Makabasa ng mga babasahin na angkop sa kanyang edad ng may automaticity or fluency na tinatawag. Aminin man natin o hindi, may mga mag-aaral talaga tayong napakahirap turuan sa pagbabasa. Dama ito lalo na ng mga guro sa elementarya. Kaya naman ang ilan sa mga kaguruan natin ay samot-sari na ang inilalatag na remediasyon, matuto lamang magbasa ang kanilang mga mag-aaral. Sa ating sesyong napanood kanina ukol sa pagtuturo ng tatas sa malayang pagbasa, binigyang diin ng mananalita ang ilan sa mga paraan kung paano ang mga bata ay pwedeng matuto ng pagbasa at makasunod sa kanilang mga kamag-aral sa klase. Alam ko na ang ilan sa atin ay ini-apply na ang ilan sa mga binanggit na mungkahing estratehiya. Hindi miminsang tayo ay gumamit sa ating pagtuturo ng echo reading, simultaneous repeated reading, partner reading at ang reader's theater. Ang Marungko approach sa grade one na nakatutulong naman sa mabilisang pagkatuto sa pagbasa at makabisa ang tunog ng bawat titik. At Phil-I R I or Philippine Informal Reading Inventory sa grade two hanggang grade seven sa Filipino at English, layunin naman itong masukat ang kakayahan o antas sa pagbasa ng isang mag-aaral. Kung siya ba ay nakababasa ng higit o mababa sa kanyang grade level sa pamamagitan ng oral reading, silent reading at ng reading with comprehension. Sa amin pong paaralan, ang San Rafael Technological and Vocational High School, amin pong naging tulong sa paggawa ng interbensyon ay ang naging resulta ng Phil-I R I sa grade seven. At nakakalungkot isipin, mayroon talagang mga mag-aaral na mas mababa sa kanyang grade level ang reading performance. At yung mga ganitong uri na mag-aaral ang kailangang mag-undergo ng mga remediation upang mapaunlad ang kanilang kasanayan sa pagbabasa. At magkaroon ng mga bata ng tatas sa pagbabasa upang sa susunod na level, di na mahirap para sa kanila ang kasanayang ito at mas mapaghusay din nila ang pagbasa ng may pangunawa. Tinukoy din po sa sesyon na ang pagkatuto ng isang bata ay parang business enterprise, kung saan hindi lamang guro ang magmamaneho ng pagkatuto kundi lalo't higit ang kanilang mga magulang. Ngayong pandemya, ang mga magulang ang nagsisilbing guro sa kanilang mga anak. At tayo bilang guro ay nagiging gabay naman ng kanilang anak sa paghahatid ng kaalaman.